So, ayan, ako ay nagpahinga, stop over dito. Oh, ang sarap mag-upo dito, presko ang hangin. Ah, ang aking friendship. <laughs> At, oh, diba ang tahimik dito? Pahi-, pahinga ng konti. Parang si Ken ito ah. Di naman. Para lang. Ayan. Sarap mag-upo dito. Pahinga muna ako ng konti at tsaka ako pupunta dun sa trabaho ko. Ayan yung aking isang bike, yung unang bike. Nabili ko yan ng forty euro lang. Hindi ko nagagamit yan. Tapos gina-, inayos ni Odi. Kasi mabagal siya. Tapos inayos ni Odi, ayun. Si Odi yung asawa ni Ellen Kiss. Ngayon maganda nang gamitin. Nandito yan sa kanila nakatabi doon. Pagka yung pagka yung kailangan ko pumunta doon sa amo ko at ga-, pag walang sasakyan, yun, ginagamit ko. Sarap mag-upo dito. Alam niyo bang ako'y nag-iisa dito na nakaupo? Alone si Mami. <laughs> Nagmumuni-muni. Kung makakikilala pa ba ako ng papa? <laughs> Alam nyo bang yung mga damo na yan ay pinapakinabangan ng may-ari ng lupa? Pag malago na, makapal na, tsaka nila gagamasin, ginagawang ano, binebenta siguro pakain ng, pakain ng mga ano, baka, tsaka kambing, ayun, diyan. Tubong nilugaw sila, ano, pero yung damo, tutubo lang ng kanya. Hmm. Maganda dito, ang kagandahan dito, masarap magbike kasi may daan ng mga bike, ng mga taong naglalakad. Sana ganito din sa Pilipinas, ano? Para malaya kang makapag-bike, walang ano, hindi nakakatakot. Napakatahimik. Kahit yung konting hugong ano ng ibon, madidinig mo. Magtatrabaho ko ng apat na oras ngayon, tapos ayun, pahinga na ako hanggang ano, nakabakasyon ako ngayon isang linggo. Pero ayun, nagpapatuka nga ako ng mga hayop, nagpapakain. Kaya luma-, gagala-gala pa din din eh. Pero okay lang naman, para nakakalabas ako, hindi yung laging isang linggo sa loob ng bahay. Ayokong pumunta ng dagat. Nakakapagod din. Oh, ayun. Maputi pa yung mama, hindi pa siya nagmamare. Lakad-lakad lang siya dito. Hindi pa sila naliligo sa dagat. O siya, naka five minutes na pala ako. Salamat sa inyong lahat. Thank you very much. And please subscri-, subscribe, Kaskaserang Mami. At salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Thank you very much po. Bye-bye. God bless you all. Or gusto nyo ituloy ko hanggang doon? Pwede naman. Tuloy na natin para maka eight minutes. Para maka eight minutes ako sa ano.
Kaya lang, para maka eight minutes siyang i-upload. Kasi tatang naglalakad, nag-e-exercise. Parang bumili pa ng kung ano doon sa malayo ah. Sobrang tumaas yung bike ko, hindi ko maabot. Ah. <laughs>
Dopo il conto suo.
Grazie. Ang taas kasing masyado na itong bike. Ang gusto ko kasi sa bike, yung abot ko yung, yung ano, yung pag, pag yapak ng paa, pagbaba ng paa ko, ano na, lupa na. Kaya nahihirapan ako. Masyado siyang mataas. Si Odi nga kasi ang gumamit. Kaya tinaasan niya. Okay lang naman, maganda naman. Kaya lang nga. Oh, may mga aso. Buongiorno.
Vamos.
Ah! <laughs> Ang lalaki ng mga aso. So, ayan, hinabaan ko na para sakto dun sa eight minutes na hinihingi ni Lolo na dapat i-upload. eight minutes. Inabot ko yung ano. Samahan niyo na ako hanggang doon sa makarating sa trabaho ko.
Buongiorno. Ang bait ng babae. Ang ganda ng ngiti niya. Ngiti ng ngiti siya. Buongiorno. Mangiti yung babae, ba't kaya? Ano sabi? Nagbabike, naka-video. Ah, buongiorno! Baby. Ah, tumigil pa. Sasagasaan pa ako nito. Dove vai, signora? Dove vai?
Via, vado, vado, vado da spesso vado in piscina.
Ah, bene, signora.
Stai attento, stai qua.
Bellissima. Devo andare di là, a, vicino a casa sua.
Stai in piscina.
Sì.
Vienimi a trovare magari una volta.
Va bene, signora.
Se ci sono, perché vado sempre in piscina.
Ah,
Quest'anno non vai via, no?
no. Sto qua. Buona giornata, signora.
Non è che puoi venire una volta.
Ah?
Puoi venire una volta a vedere.
No, solo la Lin.
Sì, ho capito, ma la lì non può venire
Quando?
martedì.
Martedì? La prossima? O questo martedì?
Dammi un colpo di telefono se puoi venire.
Va bene, vado, devo andare dalla Lin dopo, signora.
Chiamami se puoi, se no non vieni. Grazie, ciao, ciao, ciao.
Ci sentiamo, signora. Oh? Yung eight minutes ko naging ten minutes na. Bye-bye po sa inyong lahat.